Charan! Tan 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 tan! Breeding season ngayon. So kasagsagan ng mga sisiw. Kasagsagan ng pag, pagdating ng mga sisiw. So sa mga kaibigan natin, mga backyard na hindi nagpapalimlim ng hen hatch. Tama ba yun? Nagpapalimlim ng hen hatch.
<laughs> Pwede, pwede.
<laughs> Hindi naglilimlim yung mga inahin ninyo at nagpapa-incubate lang kayo. Siyempre, kapag napisa na, kailangan natin ng ilaw para mainitan yung mga sisiw natin sa, la, sa loob ng kulungan ng sisiw, brooder. Or kung wala kayong brooder, yung improvise lang na siguro kulungan ng aso, kulungan ng something na nilagyan ng tabing para maging improvise o madali ang brooder. So kailangan natin ng mga ilaw. Ngayon, traditionally, ako, mula bata pa ako, siyempre, laking ano ko yung bukid, ganito yung ginagamit namin. So, ayan o, fifty watts. So, meron iba-iba na ito, may twenty-five, depende sa laki ng brooder nyo. Kung malaki, one hundred watts, o pwede kayong gumamit ng dalawa, dalawang fifty para medyo distributed yung init. Pero kami, siyempre, square lang yung, yung pinaka-brooder namin nung araw. So, nasa gitna lang to. Ngayon, yung mga sisiw, ibababa mo ngayon to sa brooder, di ba?
Mhm.
Kung masyadong malamig, nagkukumpulan sila. Ibababa mo ngayon para hindi sila malamig. Ibig sabihin, nalalamigan sila kapag nag, nag-join together sila. Ngayon, pagkalat-kalat naman sila, ibig sabihin mainit. Ginagawa namin, tinataas naman namin, hinihila namin yung pinaka, pinaka, ano niya, pinaka wire niya. O, yung, yung pinaka, tawag ng kordon.
Cord.
Oo, hinihila namin ganun. Ito yung traditional. So, pero hanggang ngayon, ito na yung kinalakihan ko. Ito pa rin yung gamit ko kasi effective eh. Hindi nalalamigan yung mga sisiw. At the same time, may ilaw. Kinakain nila yung mga lamok na napupunta sa loob ng brooder. Tapos yung mga brooder namin ngayon, dati may brooder kami talaga. Pero since dinadaga sila ngayon dyan, nilipat namin doon sa bahay. Ginawa namin brooder ngayon yung mga uh, nabibiling bahay ng mga aso. Matibay yun, maganda. So, ayan. Tapos, merong mas malaki. Ito. Matagal na to. Hindi ko to ginamit kasi maliit lang yung brooder ko eh. Napakalaki nito. Pero effective to kung medyo malaki yung brooder mo. Napaka-effective. Tapos may kulay na siya na pula para hindi nasisilaw yung mga sisiw kasi masyado siyang maliwanag. So in- in-order ko lang to sa online. Yan. Yan. Talagang napakaganda ng init nito. Pati dito mainit yan. Distributed yung init. Tapos may pula kasi para hindi masilaw yung mga sisiw. Sobra kasing liwanag nito. Grabe, parang headlight ng sasakyan. So itong kulay na to, hindi naman to nababakbak o natutunaw kapag mainit ang ilaw. Nasubukan ko na to minsan.
Pero kailangan yung brooder, ta-, eh, wag mong ku-, ikukulob.
Maluluto sila.
Ay maluluto yung mga <laughs> alaga mo. Nung ano, nung umuulan, kasi malamig, mahangin, maulan. Effective. Ito, effective to. At the same time, matibay. Matagal na to. Pero ginamit ko lang to, siguro ilang araw lang. Pinalitan ko na kasi wala na rin ulan. At meron din nabibili na ganito. Hindi siya ilaw. Ceramic. Ceramic siya na heater, na hugis bulb. Yan. Yan, ito yung coil niya. Yan ang umiinit. Pagkasaksak mo nito, instant, maya-maya, bilang ka lang siguro mga lima. Ang init. Di mo na mahawakan. Mga fifty watts lang to. Nabibili to sa online. fifty watts to. Pwede nyo tignan dun sa aking uh, TikTok shop. Nandito yon. Na, nandun yun. Nand, nandun to. <laughs> Ito naman, kapag meron kang ganito, siyempre wala kang ilaw. Yung mga sisiw mo hindi nakakakain kapag gabi. Pwede na lang kapag malaki na yung mga sisiw, mga one month old, pwede. Kahit na madilim na paggabi, matutulog na lang sila. Mainit pa rin. fifty watts lang to. Yan. Pero wala siyang ilaw ah. Yung bombilya, parehong fifty watts, pero tutuusin, mas mainit to kapag uh, nilagay mo kasi ang purpose talaga niya, heater talaga siya. Kaya talagang iinit talaga siya. Ito naman, ilaw lang talaga to, na nagbibigay lang ng init. No? Ito, heater talaga siya na talagang ang purpose niya, bibigyan ka niya ng init. Yan. Ito, talagang, ayun oh, kita pang, pang biik nga yan eh. Kasi sa sobrang, ano niya, init niya. So, tetestingin natin. Mamayang gabi, papakita ko sa inyo yung kung ano yung setup namin sa mga alaga namin. It's night time, no, mga kaibigan. Ito yung ating mga specimen for our uh, experiment, no. Kadalasan, the usual, syempre, ginagamitan natin ng ganito, di ba? Diba? Ako, ang setup ko ay simple. Ganito lang. Ito lang talaga yun. Napaka-effective. So, sasaksak na natin kung anong itsura. So, mag-umpisa tayo sa pinaka-traditional. Ito yung traditional. So, tignan natin kapag nakasaksak siya. So, ayan ang traditional na ilaw, fifty watts. O, di ba? So, doon naman tayo sa malaki na pang, pangbiik. Pero pwede rin sa maraming mga manok. So, heto naman yung pangmalakasan, yung one hundred watts na pangbiik. So, ganito naman siya kapag nakasindi.
Yan. Hindi siya ganun kaliwanag ah. Ano lang siya, mellow. Napaka-mellow, pero wag ka, napakainit. Mainit yan, mainit yan dito. Ayan oh. Daman-dama mo dito yung ganun mo lang. Mainit na siya oh. Heater talaga, bumu-, literal na bumubuga siya ng init oh. Napakainit pag idikit mo ganun. Bilang ka sampu, di mo kaya. Di mo kakayanin. One, two, three, four yung kaya ko. Di ko kaya. Mainit, sobra. So, yan po ang uh, pang, pangbiik talaga yan. Yan. Sobrang init. Di siya pwede sa mga sisiw na basta-basta. Pwede yan kung talagang sobrang lamig. Ayan, ginamit ko na yan minsan. Pero mas, masyado siyang malakas sa ano, sa kuryente. Palagay ko hindi lang to one hundred watts. Ang sabi dito sa kahon niya, nung in-order ko one hundred watts, pero sobrang init. Talagang pwede ka magluto sa ilalim niya. Okay. So next setup, ito yung dalawahan. Isang heater at isang ilaw. So tingnan natin kapag uh, nakasindi. So ayan, ganyan siya. Ayan yung L E D. Hindi, hindi siya gaano mainit. Ayan. Ito naman yung ceramic heater. Kaya tingnan muna natin kung di pa siya mainit. Pero umiinit na. Ayan, umiinit na siya. Okay, uh, mainit na nga. Dito siya umiinit sa mga coil niya. Ayan o. Mga coils. Umiinit na siya. Yan, di mo na siya pwede. Ay, matagal na. Ay, ma mainit na. So, ayan ang itsura ng setup ng may heater at may L E D. So, sa inyo mga kaibigan, siguro pareho-pareho tayo ng magiging uh, choice. So, ayan ang uh, <laughs> choice. Yan pa rin naman ang choice, yung simple na classic light bulb na fifty watts. Ngayon, pinagsasama-sama ko lang sila. Oh. So, papakita ko naman namin sa inyo kapag sila ay fully good night na. Hmm, yung kanilang midnight snack. Kailangan meron silang midnight snack. Alam mo naman yan. Mahilig mag, uh, ano yan, midnight snack. Ang ginagawa yan para meron silang uh, gulay sa katawan. At saka, pinaka, para meron sila libangan. Para hindi sila nagtutukaan. Sila mismo hindi sila nagtutukaan. Ayan. Di ba? Tinutuka-tuka nila. At the same time, masustansya pa.
Yung kanilang kutkutin. Yan, total ano na. Ngarag-ngarag na. <laughs> Ayan, yan ang mga ayan. So, ayan, ayan ang aming setup. Kinukubera namin ng plastic in case na umulan dito, humanggi, safe sila. Di, di sila mababasa, di rin mababasa yung ilaw kasi talagang makapal na plastic. Secured kahit humangin, nakaipit na yan. Kulob na yan para hindi lumabas yung init ng ating bombilya. So naka-scatter sila, hindi sila nagkukumpulan, ibig sabihin hindi sila nilalamig. So everybody, good night at uh, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam. Oh, sige, magpaalam na kayo.
Paalam!
Dapat ano lang, midnight snack, hindi pa ma-midnight eh.